Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Aquarius. Para sa mga Aquarius for the month of April twenty twenty-four. Unahin natin sa general forecast. Sundan ng career and money, relationships and love life, tapos advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Alright? So, Aquarius, nakikita ko sa inyo na hmm, siguro nagkukulang kayo sa pagdat-, may challenge kayo, no, pagdating sa, sa, sa pag-iisip. Ibig kong sabihin dito is parang minsan hindi kayo makapag-isip ng malinaw kasi minsan may mga bagay na parang gumugulo sa inyo or somehow, uh, somehow yung kung ano yung tama, hindi siya feeling tama. Does that make sense? Yung Aquarius, minsan parang kung ano yung feeling mong tama, minsan hindi yun eh. Parang may, kumbaga nalilito ka, no? So, nakikita ko sa inyo na parang hinahanap mo na lang yung balance, hinahanap mo na lang kung ano ba ang, ang mas bagay. Kumbaga nagiging logical ka pa din, pero somehow andun ka pa din sa, uh, hinahanap mo pa din yung pakiramdam, pinapakiramdaman mo pa din yung mga bagay kasi parang minsan hindi mo naman ma-, mahanap kung ano ba talaga yung totoo o ano ba yung dapat mong gawin or ano yung dapat mong, uh, gawing aksyon or hindi mo alam kung sino yung nagsasabi ng totoo. So, ang advice sa inyo is to be less of that, uh, wag masyadong gumamit ng, wag mong isipin yung pang sarili mong ambisyon. Wag mong isipin yung pang sarili mong kapakanan, but hanapin mo nasaan ba yung tama. Hanapin mo muna kung saan yung tama and dun, dun mo pag-isipan yung mga bagay-bagay. Kasi doon lang ma-, doon lang matatanggal lahat ng mga nakikita mong pwedeng, uh, gawing tama. Doon mo lang mahanap na yung mga pwede po pang i-improve. This is very general kung ano yung mga desisyon na ginagawa mo ngayon, Aquarius. So, lagi mo tatanggalin yung sarili mo sa, sa, sa environment na yun and hanapin mo yung ano ba yung mga bagay na mga, uh, mas maganda para sa mas malaking, uh, mas malaking, sa mas madaming tao. Okay? Career or money na tayo. Kung nakatulong sa inyo ang reading na to, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube.
Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share sa mga kilala ninyo ang reading na ito. Maliit na bagay lang po ito to support this channel and para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay. Career and money. Nakikita ko sa inyo that there is this feeling na yung loob ninyo siguro minsan nawawala kayo doon sa ginagawa ninyo. Wag ibig sabihin doon is parang, parang minsan alam mo, natatanong mo pa ba ang sarili mo pa na bakit mo nga ba ginagawa itong mga bagay na to? Bakit ba ganito? Bakit para saan ba to? Parang nagkakaroon ka siguro minsan ng parang pagtanong sa sarili mo na ginagawa ko to pero for what? Yung mga ganon. No? Parang, syempre obvious naman na, na syempre kumikita ka or what. Pero yun nga eh. Yung tama and yung feeling mo medyo nagbabago, di ba? Pero nakikita ko naman na sa buwan ng April is mahanap mo din kung alin ba ang nag- nagpo-push sa'yo na maging ma, mas maging mag, masipag, improve ang mga bagay-bagay, and gumawa ng pera, ganyan. Kasi doon mo ma-realize sa, sa April na alin ba ang nagpapa, nagpapa-encourage sa'yo na magtrabaho pa. Para saan? Yun. Ang advice sa inyo is to be, is to have a talk, is to have a meeting, makipag-usap, makipagpulong, makipag, magkaroon ng magandang pag-uusap sa mga tao. Baka kailangan nyo to. Kasi, um, either way, no, nakikita ko na kailangan nyo magtrabaho talaga. Pero may mga, may mga, pagkatapos nyo mag-usap, baka ma-realize ninyo na may mga bagay na hindi naman pala dapat pinag-aaksayahan ng panahon. Alam mo yun, para mahanapan yun ng mas magandang, uh, way ang mga bagay-bagay, no? Move on tayo sa relationships and love life. Kumbaga, mag, ito na yung next natin, relationship, love, love life. Okay. Pagdating sa relationships and love life, nakikita ko sa inyo na may mga bagay na hindi nyo gustong mangyari or may mga bagay na hindi nyo masyadong bet na bet, no? So, ano ba to? Parang may mga, may nag, may nag-give in, nag, ma-, ano, meron ka bang mga bagay na hindi masyadong pinush or hindi masyadong pinilit? Um, nakikita ko kasi dito na parang somehow natatakot ka. Uh, tignan natin, no? Sa April kasi nakikita ko na hindi naman kayo, nakikita nyo naman kung ano yung mga, mga nasa harapan ninyo pagdating sa relationships ninyo. But then siguro, takot kayong gumawa ng desisyon kasi hindi naman ito yung, buong-buong gusto mong gawin talaga or somehow may konting, may konting pag-alangan. Okay? So, ang advice sa inyo is to be this person na hindi gumagawa ng desisyon dahil sa emosyon. Pero gumagawa ka ng desisyon kasi ito yung na alam mong parang napag-isipan mo na. Okay? Kasi right now kasi hindi, uh, ang energies mo pagdating sa mga sa relationships mo, uh, baka kasi masyado kang takot eh. And dahil kung ganun, hindi ka nakakabuti for yourself, hindi ka nakakabuti para sa mga relationships mo. So, ang advice sa inyo is yun nga, wag, wag magpada, pa, wag magpadala sa inyong mga nararamdaman, but of course, just be more of pag-isipan mo din yung mga nangyayari sa'yo, and that will help you be more of a responsible, um, responsible person pagdating sa mga action na gagawin mo. Okay? Yun ang mga nakikita ko sa inyo. Parang kailangan, kailangan lang ng konting time, huwag masyadong magmadali, no? And tignan natin kung ano ba yung mga advice cards for you. Advice card. Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo pa po yun napapanood, hanapin nyo po lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Okay. Isa pang card. Okay. Employment change. Your career path is leading you in a higher direction with positive changes to support your dreams, priorities, passions, and life purpose. Trust that these changes will help you release the old and welcome the new. You are being supported each step of the way. So may mga bagay na pwedeng ma- mangyari pa, uh, at magbago sa inyong, uh, uh, workplace. Okay? And always remember na yung mga magagandang intention dapat anda-, andyan sa inyo. Moonstone, mystery and intuition. Trust your intuition. Minsan may mga bagay kayong naiisip na parang, ini, parang tinatanong mo sa sarili mo kung dapat mo bang gawin. I think may sinasabi yun para sa inyo. Malakas ang intuition nyo dahil parang yun yung gabay ninyo. Okay? So next is divine timing. The divine brings things in the timing that we need. Nothing comes before we are prepared, nor leaves too early. May I always trust your perfect and holy timing, dear Lord. So lahat naman ng nangyayari daw is nangyayari because yun yung timing.
So, huwag mong kakalimutan na, uh, kung ano yung, kung ano yung, um, para sa'yo na, na intuition, yung mga intuition na para sa'yo ay tama. Kumbaga yung mga kutob mo, huwag mong kakalimutan yun kasi, kasi may mga, may, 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 may ginagabayan ka eh. Yun yung nakikita dito sa, sa inyo. And may mga, may mga pagbabago naman na mangyayari, especially sa mga work ninyo. May mga pag, may mga pwedeng mangyari dyan, no? So just hold on and wag masyadong, uh, ma-, maubusan ng, maubusan ng, uh, hope sa sarili mo and ng, ng mga ambition mo is always keep that with you. Okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abang kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. Thank you and see you sa next reading.